Tatlong laro pa lang sa N B A pero parang ilang taon na sa liga ang galawan ni V J Edgecombe. Yung hype bago ang draft, mukhang kulang pa sa totoo lang. Na-highlights ko na sa isa sa aking mga video si V J Edgecombe at ito ay hindi lang dahil sa hype. Ito ay dahil may potential talaga siya na makikita mo, isang future superstar ng Philadelphia seventy-sixers. thirty-four points at seven rebounds agad sa debut kontra Boston Celtics. Walang takot, puro atake, pure energy. Parang bumata at mas athletic na Jimmy Butler ng Sixers ang nakikita ko sa kanya. Sa kanyang pangalawang laro, pinakita naman ni V J na hindi lang siya isang scorer. fifteen points, eight assists, six rebounds, three steals at one block. Kung may ganitong batang two-way guard ka, solid ang foundation ng Philly. At sa third game niya, twenty-six points, seven assists at kontrolado ang laro. Nakikita mo na rin ngayon kung paano siya nagko-complement kay Tyrese Maxey. Si Maxey ang bilis at scoring spark, habang si Edgecombe yung may composure at strength na pang-wing defender. Habang may minutes restriction pa si Embiid, ang duo ni na Maxey at Edgecombe ang nagdadala ng offensive load. Pero isipin mo na lang kapag bumalik si Paul George ng fully healthy, apat na elite scorers at defenders sa iisang lineup. Philly could be downright deadly sa East. Si Edgecombe nga ang unang guard sa N B A history na nag-average ng twenty-five, five and five sa unang tatlong laro niya. At ganito magsimula ang mga future stars. Kung ganito maglaro si V J Edgecombe sa simula pa lang ng karir niya, handa na ang Sixers para sa bagong era. The kid isn't just living up to the hype, he's redefining it.